Guys, where are you? My goodness!
Ate, kung wala akong magawa sa buhay, huwag mo kami istorbohin. Sinabi ko na.
Guys, bilisan nyo, guys!
Hindi, yung cellphone ko dito, nandun yung nakalagay. Nandun sa labas.
Ano ang dinadaldal mo? Let's go!
Oh, may sapatos pa.
Yeah!
Doon. Patunogin mo nga na.
Alin ba yun?
Cellphone ko nga.
Ano nawawala?
Cellphone ko, kinuha ni Jola.
Burara ka kasi, nandun sa sasakyan, nilagay ko!
Doon, tapos nawala.
<laughs>
Cherry, tara.
Hoy, Charlene! Bilisan mo, halika na! Commander na, kanina pa, ang bagal mo.
Wait lang. Wala ba tayong makakain?
Kala mo hirap na hirap maglaba, nilalagyan lang naman ng deter. <laughs> Lalagyan lang naman ng downy, visit ka.
Pinagmamalaki ko nga na marunong.
Halika na!
Pinagmamalaki ko nga na marunong na ako maglaba.
Marunong ka maglaba, marunong ka maglagay ng mga detergent. Gago, iikot naman yan ng kusa.
Mauna na.
Yeah, let's go, let's go.
Hey, there's the shopping mall is open half ten, half past ten.
In the morning.
Want to sit here?
Yeah, I'll come and sit with you now.
Ha, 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 ha! Dapat ikaw nagda-drive dito, hindi ako!
I will sit in front.
Hey, you.
Ano, you sit. Ikaw mamatay ko.
Darling, I don't like coffee.
I don't like.
It's no good.
Manya, ew.
You buy me ice cream instead.
I'm palpitating now because of that. Oh my gosh. I can breathe.
Darling, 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 buy me ice cream, please.
I can breathe. I can breathe.
Hindi mo maintindihan, Mari Ron.
Ordinary din naman yun ah.
Huwag kayo dito mag-away, mga kakahiya kayo.
Yung, yung gel nga, hindi na, ako nga tinigil ko kasi nagaganyan yung mukha ko.
Excuse me, excuse me, excuse me.
Ba't ba hindi mo maintindihan mo yung
Yes, mom. Mag-yes, mom ka.
Ilan taon ka na? sixteen.
Nag-aaway naman itong mga to ah. Kakahiya kayo.
Ah, gusto mo tanong mo dito kung meron sa'yo.
Te. Cherry. Pawat-wat ka pa. <laughs> Palig kita, Cherry. Not for your face, for your foot. For face nga yung nahanap ko, di ba? Parang tanga to ah.
Pag mag-hydrate.
Ano pinapairal yung kaanuhan mo dito?
Pakita mo matalino ka.
Masyado kang sensitive. Tang ina mo.
For sensitive skin. Bagay yan sa'yo, sensitive ka eh. <laughs>
Moisturizer.
Ito, ito.
Bibili-bili kayo, wala kayo pambayad. Visit kayo ah.
Wala nga pera.
Papabayaran nyo pa sa akin.
Ikaw muna, ikaw marami.
Yeah, ano yun?
Sige na, bayaran mo na.
Bibili-bili, wala pambayad.
Sige na.
Kakahiya kayo. Bayaran mo tuloy. <laughs> Ang pula, gago. Sumobra naman sa pula. Ganyan pag libre-libre lang. Libre lipstick. Ang pula naman. Sumobra sa pula.
Diyan sa range, ayun o. Magsha-shopping kami.
Na naman! Ah, shopping na naman. Ang inaubos na yung laman ng Halifax.
Ako hindi, hindi nababawasan.
Yabang mo, hayop ka.
Totoong aso.
Di ba ganito yung gusto mong aso? Bibili na kita ngayon.
Oo. Hindi, gusto ko yung totoong asong ganyan.
Hindi mo maalagaan. Pwede na to. Ito na lang. Bibili na kita ngayon. Di ba ganito yung gusto mong aso? Hmm.
Ah, chu, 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 chu.
Oo, bagay kayo. Hmm. <laughs>
It's up to you.
There's a lot of big clock here.
Yeah.
Very huge.
I, I like this one.
Very big.
Very huge.
Very huge like you. You are huge. <laughs>
Oh, Sid. Yeah. Oo, ang ganda eh.
Ang ganda oh.
Pero mo, parang arang sa video ah. Gusto lagi na bibidyo ano. Pero mas maganda to.
Hey, you two crazy people! <laughs>
Len!
Pasko na.
Len!
One, your old one in the
Len, tignan mo nga pang Christmas decor dito.
Merry Christmas!
So nice, dude.
Christmas na!
Ano, lagyan natin yung shed. Ay, yung ladder.
Bala ka.
Ngeng, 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 ngeng. Walang katigil-tigil. Shopping. Like this, like this. Dapat ba sabihin?
Yung panty mo, Cherry. Hindi ko nakikita yung panty mo. Ayun yung puwet ni Cherry.
So cute. Mag-drive ka! Sa ka nakatingin?
Eh, may gummy bear. Ayun oh, gummy bear na may ano.
Warm.
Warm.
Daldal. Mag-drive ka ng maayos.
I hate driving.
Hey, drive! Go! Yung isa naman doon pa. Paano ano na? <laughs> Painom-inom. Ina mo?